Sa ikaapat na taon ng pananakop sa Ukraine, si Vladimir Putin ay nahaharap na sa mga isyong inakalang hindi magiging problema. Isa sa mga isyong iyon ay ang mga long-range drone at missile ng Ukraine, na ngayon ay kayang tumama sa Moscow, pati na rin sa maraming mahahalagang target sa teritoryo ng Russia. Masama na iyon para kay Putin. Pero kahit paano, masasabi sana ng presidente ng Russia sa sarili niya na ang mga long-range na sandata lang ng Ukraine ang kailangan niyang pagtuunan ng pansin. Iba na ang sitwasyon ngayon dahil sumali na ang Sweden sa long-range na sandata na siguradong magpapayanig kay Putin. Ito ang dahilan kung bakit mas kinatatakutan ni Putin ang bagong sandata ng Sweden kaysa sa NATO. Ayon sa Reuters, iniulat noong Nobyembre dalawampu't lima ng sandatahang lakas ng Sweden. Kailangan ng gobyerno ng Sweden bumili ng mas maraming long-range cruise missiles para matamaan ang mga target sa loob ng ibang bansa. Ayon kay Carl Johan Edström, hepe ng defense staff ng Sweden, ang mga missile na iyon ay panakot laban sa mga pag-atake sa teritoryo ng Sweden. Sa ideal na sitwasyon, dapat kayang tamaan ng mga sistemang sandata ang target hanggang dalawang libong kilometro o isang libo dalawang daan at apatnapung milya. Mahalaga ang layo dahil sakop ng Sweden ang kritikal na imprastruktura at mga instalasyong militar. Ipinapakita nito na may isang bansa na partikular na nais pigilan ng Sweden gamit ang kanilang bagong long-range cruise missiles, ang Russia. Sa pag-uulat ng Sveriges Television tungkol sa ulat ni Edstrom, binanggit nila ang Russia bilang pangunahing dahilan kung bakit nais ng Sweden na magkaroon ng mga bagong cruise missiles. Ayon sa kanila, ito raw ang sinasabi ng ulat ng Sweden. Ayon kay Edstrom, lalakas ang banta ng militar mula Russia sa mga susunod na taon. Inaasahan ng sandatahang lakas ng Sweden na magagawa ng Russia na magsagawa ng malakihang muling pag-aarmas sa sarili nito sa loob ng susunod na dalawa hanggang limang taon, kahit matapos maubos ang karamihan ng kanilang armas noong digmaan. Dagdag pa ng Sveriges Television, ang ulat ni Edstrom ay ginawa bilang bahagi ng paraan upang bigyan ng payo ang Sweden kung paano nito mararating ang mga layunin ng kakayahan ng NATO. Painapakamikan NATO na may kaugnayan sa ideya ng paglikha ng mas matibay na depensa para sa mga kasaping Europeo ng NATO laban sa agresyon ng Russia. Naglabas ang Reuters ng pahayag mula kay Swedish Defense Minister Paul Johnson. Ayon sa outlet, ipinapakita ng karanasan sa digmaan sa Ukraine na pinapaunlad ng Russia ang kakayahan nila sa long range gamit ang cruise missiles, ballistic missiles, at mga long-range drone. Kailangan nating bumuo ng mas matibay na panlaban laban sa banta na iyon. Mukhang magkakaroon ang Sweden ng mga misil na aabot sa dalawang libong kilometro. Hindi nagkataon lang na ang distansya sa pagitan ng Moscow at Stockholm ay halos kalahati lang ng mungkahing saklaw na iyon. Nais ng Sweden na ang mga bagong misil nila ay kayang tamaan ang kabisera ng Russia at may dagdag pang saklaw kung kailangan. May kondisyon.
Ayon sa Kiev Post, gagamitin lang ng Sweden ang long-range na sandata laban sa Russia kung ma-activate ang Artikulo lima ng NATO Charter Base sa pahayag ni Edstrom. Ganito inilalarawan ng NATO ang Artikulo lima base sa Artikulo lima ng North Atlantic Treaty, ang armadong atake sa isang NATO miyembro ay ituturing na atake sa lahat ng miyembro. May obligasyon ang bawat miyembro na tumulong kapag may miyembrong inatake. Ang tulong na iyon ay hindi kailangang may armadong puwersa, dahil pwedeng magpasya ang bawat miyembro ng NATO kung paano kikilos. Pagdating sa pagbibigay ng anumang suporta at lakas militar na itinuturing na kinakailangan para tulungan ang miyembro ng NATO na inaatake, kawili-wili at matalinong kondisyon ito na ginawa ni Edstrom. Ang paglalagay ng bagong missile ng Sweden sa ilalim ng Article lima ay nagpapadali sa Sweden at NATO na ipresenta ito bilang depensibo, hindi agresibo. Ayon sa international na batas, ito ay malinaw na depensa dahil hindi mababanggit ang Article lima kung hindi. Nagbabala ang Sweden sa Russia na may nakahandang missile laban sa posibleng pag-atake sa NATO at hindi ito gagamitin sa ibang paraan. Pinoprotektahan ng kondisyon ang Sweden bilang miyembro ng NATO. Maaaring gamitin ng Sweden ang Artikulo lima kung ito'y aatakihin sa sarili nitong teritoryo. Hindi makakalusot si Putin sa pag-atake sa Sweden at sa paggamit ng Artikulo lima para palabasin na biktima ang Russia sa ganting atake ng Sweden. Ang pag-atake sa Sweden ay pag-atake sa NATO. Mararanasan ng Russia ang buong lakas ng mga misil ng Sweden bilang tugon. Dito papasok ang tanong kung anong misil ang gagamitin ng Sweden laban sa aggression ng Russia. Ayon sa ulat ni Edstrom, dapat bumili ang Sweden ng long-range na armas, gaya ng cruise missiles, na may abot na dalawang libong kilometro. Hindi sinabi kung anong mga misil o ano ang posibleng laman nito. Ayon sa Reuters, bumili na ang Sweden ng Taurus missile mula Germany na pwedeng gamitin sa kanilang Gripen fighter jet. Umorder ang Sweden ng mga misil mula sa Saab. Ayon sa The Aviationist, kasama rin sa order ang integrasyon ng Taurus sa Gripen. Kaya tila German na misil ang pangunahing pagpipilian ni Edstrom. Hindi lang ito ang tanging sistemang misil na tinitingnan, dagdag ng Reuters. Mukhang ito ang pinakamalamang na opsyon hanggang makapili ng iba ang Sweden. Kung ipagpapalagay na darating ang Taurus sa Sweden, siguradong hindi matutuwa si Putin. Matagal nang pinag-uusapan ang pagdating ng missile sa Ukraine kahit wala pang pinal na desisyon ang Alemanya. Ayaw ng Russia makita ang missile na iyon sa Sweden o Ukraine dahil sa bilis, layo at lakas nito, kaya nitong wasakin ang maraming target ng Russia. Ang Saab, gumagawa ng Taurus missiles, ang naglalabas ng mahahalagang detalye tungkol sa kakayahan ng sandata. Inilalarawan ng kumpanya ang Taurus bilang Precision Air-to-Surface Missile System na angkop para sa mahihirap na operasyon sa himpapawid. Kayang sirain ng Taurus ang iba't ibang target, kabilang ang matitibay at siksik na pasilidad kahit ano pa ang hugis o laki. Bagamat pang-marketing na pahayag ito para makabenta ng mas maraming missile, pinapatunayan ng mga espesipikasyon ng Taurus na kaya nitong gawin ang mga sinasabi ng Saab. Ang Taurus lang ang standoff missile na kayang tamaan ang partikular na palapag ng gusali dahil sa sobrang tumpak nito. Ipinagmamalaki ng Saab na madaling makalusot ang missile sa air defense. Pero mahirap patunayan dahil walang ebidensyang nasubukan na ang Taurus sa totoong labanan, lalo na laban sa air defense ng Russia. Nasa serbisyo na ang missile mula dalawang libo at limang at tiyak na nasubukan na ito ng Germany sa labas ng labanan para kumpirmahin ang kakayahan nitong makalusot sa air defense. Pinapalakas ang pahayag na kayang labanan ng Taurus ang air defense dahil sa navigation system nito na gamit ang Inertial Measurement Unit, Global Positioning System at Image-Based Terrain Mapping. Pinagsama ang tatlo para makalipad ang Taurus papunta sa mga target sa mababang altitude. Dahil dito, nagiging mahirap para sa mga air defense radar na matunton ang missile at mas lalong mahirap para sa mga air defense missile na tamaan ito. Sa pinakamababa nito, kayang maglakbay ng Taurus sa taas na limampung metro o mga isang daan animnapu't apat na talampakan mula sa lupa. Ang tampok ng Taurus missile ay ang tandem warhead na Mephisto, dahilan kung bakit mahusay ito laban sa matitibay na target ayon sa Saab. Tumitimbang ito ng apat na raan at walumput isang kilo o isang libo at animnapung libra at kakaiba ito kumpara sa karaniwang warhead ng long-range cruise missile. Ipinaliwanag ng Financial Times noong dalawang libo at dalawampu't apat na ang Mephisto ay isang matalinong warhead system na pumapasok ng malalim sa target bago sumabog. Maaaring iprogram ang fuse system ng warhead na umaktibo lang kapag naabot ang partikular na bahagi ng target, tulad ng tiyak na palapag ng gusali o matapos mabutas ang matibay na ibabaw. Layunin nito na mapalaki ang pinsala at hindi na magamit ang estruktura. Ipinaliwanag ni Fabian Hoffmann, dating doctoral research fellow sa Missile Technology sa Unibersidad ng Oslo, kung bakit ito mahalaga. Mas mataas ang kill probability ng Taurus dahil sa advanced fuse system nito, na mas epektibong sumisira ng komplikadong estruktura tulad ng mga tulay. Ayon kay Hoffman, kumpara sa Storm Shadow Scalp, for example, pagsama sa turbofan engine, makakakuha ka ng sandatang mas malayo ang range kaysa Storm Shadow. Gayunpaman, ang range ay isa ring issue.
na maaaring mangahulugan na ang Taurus ay hindi ang perpektong sandata na hinahanap ni Edstrom. Ayon sa Saab, ang missile na ito ay may range na nasa limang daang kilometro o tatlong daan at sampung milya lang. Kahanga-hanga iyon, pero ang limang daang kilometro ay hindi pa kalahati ng layo mula Stockholm hanggang Moscow at malayo pa sa dalawang libong kilometro deterrence na kailangan ng Sweden ayon kay Edstrom. Hindi walang silbi ang Taurus bilang panakot kahit may mga issue sa range. Isa itong air-to-surface missile na pinapalipad mula fighter jet. Ibig sabihin, may option ang Sweden na magpadala ng mga jet sa ibabaw ng Baltic Sea at gamitin ang Taurus para tamaan ang mga target sa loob ng Russia. Gayunpaman, maaaring hindi maabot ng missile ang Moscow o hindi man lang sigurado. Maliban na lang kung ilulunsad ito mula mismo sa loob ng Russian airspace. Magandang balita, maaaring matapos ang pagsasanay sa Taurus sa labindalawang linggo, sabi ng Financial Times, may na-leak na tawag ng mga opisyal ng Germany na nagbunyag nito. Ang pangunahing issue ng Sweden ay ang integrasyon ng missile sa kanilang mga aerial platform na kasalukuyan nilang tinatrabaho. Gayunpaman, hindi maikakaila na ang missile na binanggit ng Reuters ay wala ang abot na, sinan na sinasabi ni Edstrom na kailangan ng Sweden. Kaya ano ang meron? Mahirap sagutin ang tanong dahil hindi sinabi ni Edstrom kung may ginagawang missile sa Sweden na tugma sa kanyang paglalarawan. Malapit na ang Tomahawk cruise missile ng Amerika na may abot na isang libo anim na raang kilometro o isang libong milya. Walang ebidensya na sinusubukang bilhin ng Sweden ang mga missile na ito. At mukhang hindi rin compatible ang mga Gripen nila dito ngayon. Kung hindi pa tiyak kung anong missile ang gagamitin, at ang Taurus lang ang mukhang posibleng pagpipilian, kailangang itanong, bakit nga ba natatakot ng husto si Putin sa balak ng Sweden? Hindi talaga ang mismong missile ang kinatatakutan ni Putin, kahit ano paman ang maging uri ng missile na iyon. Ang mas nakakatakot para kay Putin ay ang posibilidad na ang isang bansang kaalyado ng NATO na napakalapit sa hangganan ng Russia ay magkakaroon ng ganitong klaseng missile. Yan ang mag-aalala kay Putin. Matagal nang nag-aalalang si Putin, ang presidente ng Russia, tungkol sa pagsali ng Sweden sa NATO, kahit ilang taon bago pa tinalikuran ng bansa ang pagiging neutral nito para maging miyembro ng Collective Defense Organization. Ganoon kalaki ang pag-aalala ni Putin, kaya nagpakawala ang Russia ng sunod-sunod na banta laban sa Sweden, pati na rin sa Finland. Nang magsimulang kumalat ang mga chismis, mabilis na isasama ang Sweden sa proseso ng pagiging NATO member bilang tugon sa pananakop ni Putin sa Ukraine. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't dalawa iniulat ng British Broadcasting Corporation na binalaan ng Russia ang Sweden na huwag sumali sa NATO. Hindi magdudulot ng katatagan sa Europa ang hakbang na iyon. Hindi mismo si Putin ang nagbanta, siyempre. Sa halip, nagsalita siya sa pamamagitan ng kanyang paboritong tagapagsalita, si Dmitry Peskov, na nagsabing ang alyansa ay nananatiling isang kasangkapan para sa komprontasyon. Nang magsalita tungkol sa NATO, Idinagdag ni Peskov na ang NATO ay hindi uri ng alyansa na nagbibigay ng kapayapaan at katatagan, at ang karagdagang pagpapalawak nito ay hindi magdadala ng dagdag na seguridad sa kontinente ng Europa. Bago niya tinapos na kailangang muling balansehin ng Russia ang sitwasyon kung sasali ang Sweden sa NATO. Hindi pinapansin ng mga banta na ang Russia ang sanhi ng kawalang balanseng dulot ng pananakop sa Ukraine. Kailan naging hadlang ang katotohanan sa propagandista ng Russia sa paggawa ng ibang bersyon ng mga pangyayari? Makalipas ang ilang buwan, sa huling Hunyo, sinubukang bawiin ni Putin ang mga babala nang matiyak na papasok pa rin ang Sweden sa NATO. Walang ganoong problema sa Sweden at Finland na meron tayo sa Ukraine. Wala tayong issue sa teritoryo o alitan. Walang nakikitang sagabal ang Russia sa pagsali ng Finland o Sweden sa NATO. Ayon sa Pangulo ng Russia sa press conference sa Turkmenistan noong Hunyo. Malayo ito sa mga sinabi ni Peskov noong Abril. Pero ipinakita agad ni Putin ang kawalan niya ng pag-aalala sa issue sa pamamagitan ng bagong babala sa Sweden. Kung magpadala ng puwersa at infrastrukturang militar doon, kailangan naming tumugon ng pareho at magtaas ng banta sa mga teritoryong mamay banta laban sa amin. Dagdag ni Putin, matapos niyang sabihing pwedeng gawin ng Sweden at Finland ang gusto nila. Kaya sabi ni Putin, pwedeng sumali sa NATO ang Sweden at magparada bilang miyembro kahit kailan. Kung makikilahok ang Sweden sa mga operasyon ng NATO bilang miyembro, kailangan ng tumugon ng Russia. Isang masterclass sa dobleng salita ng mga Ruso yan. Kung di lang halatang may malaking problema si Putin sa desisyon ng Sweden, matagal na siyang nag-aalala tungkol dito mula dalawang libo at dalawampu't dalawa. Nang sumali ang Sweden sa NATO, natakot siya. At may mga dahilan kung bakit dapat matakot ang leader ng Russia. Nabanggit na natin kanina ang dahilan. Dahil dito, sakop na rin ang Sweden ng Article lima ng NATO Charter bilang miyembro. Dati, ang Sweden ay maituturing na isang kayang pamahalaang panganib dahil kailangan nitong lumaban mag-isa kung sakaling atakihin ng Russia. Ngayon, suportado na ng tatlumpu't isang miyembro ng NATO ang Sweden at agad tutulong sa depensa nito kung umatake si Putin. Ang sinabi ni Erdström na gagamitin lang ang bagong missile ng Sweden kapag na-trigger ang Article lima ay hindi lang paalala kundi babala kay Putin. Maaaring paraan ito ng mga Suweko para balaan si Putin na lalaban ang buong NATO kung aatakihin niya ang Sweden. Ang mga missile mula Stockholm papuntang Moscow ay simula pa lang. Isa pang dahilan kung bakit nababahala si Putin sa anumang hakbang militar ng Sweden ay dahil ang Sweden ay isang medyo malakas na bansa na masyadong malapit sa Russia para sa kapanatagan ni Putin. Walang landas lupang hangganan ang Sweden at Russia, ngunit malawak ang hangganan ng Sweden sa Baltic Sea na naghihiwalay sa kanila. Kaalyado ng Sweden ang Finland, Estonia at Latvia bilang NATO members. May hangganan sa Russia ang tatlong bansang iyon, at pwedeng marating sa Baltic Sea. Kaya, ang pagkakaroon ng Sweden ng mga bagong misil na kayang tumama sa Moscow ay hindi lang nakakabahala dahil maaaring ilunsad ang mga misil na iyon mula sa Stockholm. Mag-aalala si Putin dahil ang mga long-range missile ng Sweden ay maaaring ipadala sa unahan o ibahagi sa mga malapit na kaalyado sa NATO, tulad ng Finland na magpapahintulot sa Allied Forces na umatake ng mas malalim sa kanlurang Russia kung matrigger ang Article lima. Ang Taurus missile na abot limang daang kilometro ay maaaring magbanta sa mahahalagang pasilidad militar sa hilagang kanlurang Russia. Kahit mas maikli ito kaysa dalawang libong kilometro na abot mula Sweden. Kahit ilunsad mula silangang Finland, hindi pa rin maaabot ang Moscow. Nasa walong daan at siyam na pung kilometro ang layo ng Helsinki mula sa kabisera ng Russia. Kaya hindi aabot ang sandatang limang daang kilometro ang abot. Ang mga pag-deploy na ito ay magpapalapit sa mahahalagang target malapit sa hangganan ng Finland at Russia. Ang hinaharap na misil na may dalawang libong kilometro abot ay posibleng umabot mismo sa Moscow. Ang babala ni Putin sa Sweden ukol sa pagpasok sa NATO ay nauwi rin sa ganitong kooperasyon. Alam ng Pangulo ng Russia na ang pagtatayo ng Sweden ng imbakan ng long-range cruise missile ay nangangahulugan na pati ibang NATO countries na mas malapit sa Russia ay magkakaroon din ng access sa mga ito at maaring mas unahin ni Putin kaysa Sweden. Lilipad ang Sweden patungo sa mga bansang iyon gamit ang Gripen na may bagong missile kung matrigger ang Artikulo lima. Ito ang mga praktikal na dahilan kung bakit takot na takot si Putin sa pinakabagong hakbang ng Sweden. Gayunpaman, may isa pang dahilan kung bakit natatakot si Putin. Matagal nang naghahanda ang Sweden para sa posibleng labanan laban sa Russia mula nang salakayin ni Putin ang Ukraine, hindi lang puro salita. May issue sa pag-iisip dito na halos kasing pinsala sa ambisyon ni Putin tulad ng pagsali ng Sweden sa NATO. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat, iniulat ng Chicago Council on Global Affairs na pinayuhan ng Sweden ang mga mamamayan nito na maghanda sa digmaan. Malinaw na ang pangunahing kalaban ay Russia. Nagbabala si Mikael Bydén, dating Commander-in-Chief ng militar ng Sweden, noong Enero na ang digmaan ng Russia sa Ukraine ay simula pa lang at hindi pa katapusan. Pinuna ng ilang politiko sa Sweden ang bigla at mapaghating paghahatid ng mensahe. Pero simple lang ang diwa nito. Dapat maghanda ang mga Suweko sa laban. Noong Marso dalawang libo at dalawampu't lima, sinabi ng Swedish National Security Service, Swedish National Security Service, na lumalaki ang banta ng Russia laban sa Sweden. Iniulat ng British Broadcasting Corporation ang tungkol sa grupo.
na sinasabing dumarami ang mga insidente ng hybrid warfare at marahas na ekstremismo na pinapalala ng Russia. Pinangunahan ni Charlotte von Essen, ang pinuno ng Swedish National Security Service, ang babala na may malinaw na panganib na lalo pang lumala ang sitwasyon ng seguridad sa Sweden. Nagbabala siya na dapat maging alerto ang Sweden sa pagkalat ng anti-estado naratibo at teoryang konspirasyon. Habang sinusubukan ng Russia na pabagsakin ang isang bansa, ipinapakita ni Putin na handa silang gawin ang lahat para sa kanilang depensa. Malinaw na hindi iniisip ng presidente ng Russia na alam ng Sweden ang ginagawa ng Russia. Hindi rin tama sabihing naghahanda ang Sweden para sa digmaan. Lumalakas ang paniniwala sa bansa na dapat itong maghanda sa laban. Ayaw ni Putin sa ganong pananaw dahil mas gusto niyang mahuling hindi handa ang Sweden. Kung makarating sa Sweden ang long-range cruise missile na abot Moscow, malalaman ni Putin na mas alerto at handa ang bansa kaysa gusto niya. Sa huli, nagsasabi lang ng dapat gawin ng Sweden ang ulat ni Edstrom, imbes na isagawa ang mga mungkahi niya. Sapat na iyon para takutin si Putin, lalo na habang nagiging miyembro ng NATO ang Sweden. Iyon ay kumakatawan sa isang agarang banta sa mga plano ng leader ng Russia para sa pagpapalawak sa Europa. Pero baka hindi dapat alalahanin ni Putin ang mga long-range na sandata mula Sweden. Patuloy na dinedevelop ng Ukraine ang long-range na drone at may bagong gamit na ito. Unang beses sa mundo, nagpatumba ang Ukraine ng Russian helicopter gamit ang long-range drone sa loob ng Russia. Tuklasin kung paano nagawa ng Ukraine ito sa aming video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa updates sa paghahanda ng mga bansa sa Europa kontra Russia. Salamat sa panonood.